Kwentong Kabitenyo, Sounds Be Like, Part 2. Ay, hey kapis, aking may kukwento sa inyo eh. Doon pala sa Ilaya, doon pala, balasik pala doon, pis. Ang tagal minumunti mo, nagsasampay lang pis ng damit sa sampayan eh, naka-Ray-Ban pe. Talupet. Ah, pis, doon nga sa Tropang Kanluran eh. Doon sa Tropang Kanluran. Ang tagal mo, naggagapas lang ng damo sa linangan eh. Naka-Islander pe. <laughs> Ang tagal mo. Oh, pis, wala yan doon sa Tropang Bondala. Doon sa Tropang Bondala, eh, doon pis ano, sa pagitan ng Bayan Luma at Bondala, yung sa Tulay Julian. Minumunti mo yung fish pond doon. Lupit di pis doon. Mas mabagsik doon. Isipin mo, hahawiin mo muna isda bago mo makita tubig. <laughs> Mo, sumabagsik doon. Ay, pero teka, pis, maiba ako. Kagabi, oh, kanina lang. Di ba nakahiga ako? Eh, papahipahinga ako eh, dahil masakit katawan ko eh. Bigla, bigla kamo, pis, may nagpadali kamo, may nagpaputok kamo. Ang tunog, pis, eh, parang 45 eh. Pa, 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 pa. Ano? Oh, di labas kamo ko. Paglabas ko, pis eh, nakita ko nagwawala si Batang, yung nangungupahan doon sa apartment, galit na galit. Nagsusumigaw, pis eh. Sabi, "Ala, eh sino ka nagpaputok? Sino? Sino? Sumagot ka!" Ba, puta, pis. Ang pala, pis eh, nagpadali kamo eh. Si Utol na Norman. Ako, puta. Disgrasya pa ako, ang patay. Sumagot si Utol eh. Sabi ni Utol, "Ako ay nga, bakit? Ha? Oh. Oh, ala, oy, ala yung sabi ni Batang. Sabi ni Batang, "Ala, eh pagkalakas eh, ako'y nabigay." <laughs>